Wala pong pera na punta sa akin. Lahat po ng insertion na punta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romales. Totoo po yung sinasabi ni Orly Cotesa oh, no. na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Cotesa na nag-deliver siya sa Malacanang. Nung siya ay nasa Senado. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Martin Sai at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos Speaker Martin Romales. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakiputas sa kanilang kumpanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. I informed the speaker and as clear as about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ko kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at tinagdan sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Paandaman Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chis Scudero during the bike Sinabi pa ni Sekmina, everything is cleared with the president. Basta importante, pasok ang pondo na request ng pangulo. The following day, sinabi ni Sekmina, approve na si Presidente BBM sa lahat ng binawasan na hensya. Masaya na ang pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating pangulo at Speaker Martin Romales. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Martin Xay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos Speaker Martin Romandes sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Cotesa na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Contesa na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang malitrato na deliveries ay lalabas ko po together with this video. approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Rimulya kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romales kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity brand at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romales kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM ng SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Primulia ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa imbestigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.